Lain-laing klase sa isda, gulay o mga prutas ang gipresenta sa mga mag-uuma o mananagat atol sa Agri-Fishery and Farmers Fisher Fox Day sa Alabel Sarangani Province. Gipahigayon ang aktibidad atol sa ika-22 katuig nga selebrasyon sa Kasadian Festival 2023 sa munisipyo. 14 kabarangay sa Alabel ang nagtigi sa kompetisyon. Ang matag-barangay, adunay maanindot nga mga booth kung sa nila ipresenta ang mga produkto sa ilahang lugar. Unang giadtuan sa mga hurado ang booth sa Barangay Alegria. Uh, actually, kani competition is sa uh, Agri Fair. So, uh, Agri where, uh, ang Agri Fair is wala ang ato ang gina-present ang produkto sa matag barangay. So, mo ni ang mino sa um, mo uh, ang mga produkto gikan sa barangay. Which is kinai uh, tay uh, mga kanding, uh, native nga manok, and, uh, mga different kain gud sa banana ang alegria is mo ang pinakadagan kay og saging karon nga time then mais corn production then uh, coconut mo na ginang ang pinaka kuno og kalabasa Dungan ni ini ana asab agricultural product showcase kung asa nagpasundayag ang mga representante nga mag-uuma sa matag barangay. <coughs> Usa na din hi si Siga, nagikan sa barangay Dumulok. Wala ganit ko nagtuo mga mga ako'y mga daog ani, kulba po ba? Kay karon lang ko nakarampa diri sa Alabel mismo sa sentro Mam. Ma Kani among mga gulay, among mga produkto, kinahanglan nga imintin maintain po nato o magtanong po ta sa mga balay. Kay kaning para sa aning gulay, kanang gawas nga maka-income, dili na ta sige palit sa palingki or sa mall ba. ni malibre atong gulay maka income pa jud unya healthy pa jud labi natong mga anak unya kita pud Gawas pa Ini, aduna sab koko sukat and koko bigat competition, cooking contest, traditional abaca tripping, traditional coffee roasting contest, bida kalabaw, ug uban pa. Sa maong mga aktibidad, daku ang kalipay sa municipal agriculture sa Alabel tungod sa partisipasyon sa tanang residente, ilabi na sa mga mag-uuma nga nagikan pa sa kabukiran. Nalipay kita no, grabe ang ato ang kaning na-overwhelm kita ba sa active nga response sa mga participants bisan layo man, datalanggas, mabalan ninyo pag-asa, paraiso ano nga mga cluster pero nagpabilin gani sila hangtod karon tungod kay na-appreciate nila, nagpasalamat sila sa mga programa nga uh, gihatag sa LGU, sa Department of Agriculture kay sa nabalan ninyo, grabe man ang support sa to, ang mayor mayor sa Lardag, sa libre nga mga makinarya humay man na or mais hangtod sa mga inputs pati na sa Fisher Folk na to. Gidasig usab ni Giselle Histupa ang tanang mag-uuma og mananagat sa Alabel nga magpadayon sa pagpaningkamot tungod dako sumala pa ang ilahang natabang sa munisipyo. So as municipal agriculturist no sa munisipyo sa Alabel akong uh, kinaksingkasing nga pagpasalamat sa ato ang mangunguma o mangingisda nga bisan pa man sa mga pagsulay nga nagkakaabot Uh, bagyuman, el nino, presyo, pagbaba sa presyo, pero nakita nato nga naagi hapon ang ilahang paghigugma, passion sa pagpananom, o papangisda, nga mao na ang isa sa mga simbolo nga um, gilab yun nila ang agriculture and fishery sector. Ong nagatabang sila nga mapakaon ang mga Pilipino o ganyan man sa alabel. That's why kanang ginaisip ginamo sa agriculture office no ano ni mayor ug mga staff kung unsa un gyud sila pag recognize aron mapaabot ang pagpasalamat sa ilaha In the heart of changing lives, kini si Brigada Enami Mugpon sa Brigada News Jansan. Brigada News.